Ayan guys, alam nyo ba kung anong prutas yan? Prutas yan. Prutas daw yan eh. Ayan o. Ayan, hatiin mo sa gitna. Ito, natanggal na. Kinain na ni husband. Ito daw yan o. Pag nahati. Ayan. Ang tawag daw dyan ay butil. Ayan. Sa ano, kapitbahay namin sa Ilocos daw. Meron sila niyan. So, eh, first time ko lang nakita, kala ko kalamansi. So, tikman ko daw. Butil. Ayan o. Ganyan siya. Tapos, pag kinain. Wait, kainin natin. Try natin kainin. Ay, di mo. Ayan o. Tatanggalin daw siya. Ayan, ganyanin mo. Tapos, ganyanin mo siya. Sundutin mo siya. Para siyang nata de coco. Ayan ah. Matigas. Para siyang nata de coco. Yung susundutin mo. Ano yung sundot? Ano yun? Ayan. Ang tigas niya, para siyang nata de coco. Ayan. Ang tawag dyan ay butil. Ayan.